Ayoko na, Carl! Tama na! Tigilan na natin to! Ah!
Natalia, huwag ka na magsalita. Malapit na tayo sa ospital.
Bilisan mo. Kailangan ko makuha ang anak ko.
Ang sabi mo sa akin, ilalayo mo si Natalia sa kanya.
Stop bickering at me. I don't need that. Bilisan mo!
Tama ang mama ko! Niloko mo lang ako! Sinungaling ka!
Ano ba pinagsasabi mo? Natalia, ikaw mahal ko! Ikaw mahal ko! Naririnig mo ba ako?
three millimeter cannula, please. I did not ask for a curved cannula. I asked for a three millimeter cannula. Stupida. Ilang beses ko na bang sinabi sa inyo? Of all the things I hate, yung tatanga-tanga while I'm doing surgery. Our clientele comes to us because they want perfection. Gusto nilang gumanda. A little mistake could mean disappointment, imperfection, and total dissatisfaction. Well, so much for that. Anong update natin kay Sofia? Siya na ba ang magiging endorser natin sa bagong beauty product na ilo-launch natin ngayon? What? Give me an answer. You promised me Sofia Rent. Now, ibang pangalan ang ibibigay mo sa akin. What do you think? Hindi lang naman mga artista, hindi lang naman mga movie stars ang aking mga clientele. Meron din ako mga tiga-alta sosyedad. So I need Sofia and nobody else. Well, bahala ka if that's what you have decided. Kalimutan na natin na magkaibigan tayo, ha? Oh,
Ma?
Oh, ano? Bakit ka sunod ng sunod sa akin? Why don't you go and study for the medical board exams? Mamaya, babagsak ka dyan. Of all the things I hate, tatanga-tanga.
Classmate ko yung si Margaret, kapatid siya ni Sofia. Baka pwede kita matulungan.
Well, well, okay. Oh, what are you waiting for? Go! Find a way!
Ladies and gentlemen, the Queen of Beauty in the Philippines, Miss Manila nineteen seventy-eight, Claudia Herrera! Claudia, what is your beauty secret?
Darling, if you feel beautiful, you will be beautiful inside and out.
Claudia, totoo bang buntis ka daw?
No comment.
Totoo nga ang balitang nanganak na ang kinikilalang Queen of Philippine Beauty na si Claudia Herrera at babae daw ang anak nito. Perhaps another beauty queen in the making?
seventy-five, seventy-eight, eighty, seventy-five. Bakit ang baba ng mga grades mo? When I was your age, I was in the top of my class. At yung damit mo, bakit ganun? Sabi mo sa yaya mo, lagi kang ayusan. Don't forget, dala mo ang pangalan ko, ang pangalan Herrera.
Maipagmamalaki mo rin ako, Mama.
Ma'am Natalia, tumawag po yung friend niyo si Margaret.
Mm. Ano sabi?
Punta raw po kayo sa kanila right away. In thirty minutes, aalis si Sofia. Pinagbigyan lang po kayo ng ten minutes.
Okay, ikaw nang bahala dyan. Hindi ba Urdaneta Avenue na to?
Opo, ma'am.
O mag-U-turn ka!
Ma'am, bawal po mag-U-turn. Baka mahuli tayo eh.
Nagmamadali ako!
Ma'am!
Taxi! Taxi!
Teka lang! Teka lang, taxi ko to!
Manong! Andar na! Larga, larga! Sige na, diretso lang, diretso lang!
Manong, Manong, nauna ako!
Miss!
Ikanan mo dyan!
Miss, miss! Pasensya na, nagmamadali lang ako ha!
Ikanan mo!
Huwag ka makinig sa kanya!
Nagmamadali din ako!
Manong, diretso mo na! Huwag ka kakanan!
Manong!
Ako, pakinggan mo!
Manong, kumanan ka! Kumanan ka!
Ako, yan na! Ayan na, ayan na, ayan na!
Ay! Ano yan? Bakit may baril? May baril!
Yan ang sinasabi ko!
Ano yan?
Diretso mo lang, Manong ha!
Huwag niyo ako sasaktan!
Miss!
Huwag niyo ako sasaktan!
Huwag nga kayong O A!
Ay! Huwag niyo ako sasaktan!
Manong, pakinggan mo ako! Huwag mo siya pakinggan ha!
Manong, ibaba niyo na ako!
Diretso mo lang! Pagdating sa kanto!
Manong, para! Para!
Kanan mo!
Para, Manong!
Kanan mo! Pagdating sa kanto!
May baril! Manong, ibaba mo! Manong!
Miss!
Manong, please!
Miss, okay ka lang?
Manong! Hindi! Ay! Manong! Manong, Manong!
Ayan na, may baril!
Huwag niyo ako saktan, please!
Ayan na! Kanan mo! Kanan mo! Kanan!
Ibaba mo, Manong!
Ayan na!
Manong, para na! Para na!
Ma'am! Sakay na po kayo!
Halika!
Yes, ma'am!
Dali! Dali, Manong!
Iikot mo ba tumbong ko?
Paco, isusuli ko naman sa'yo eh.
O baka naman naglulukuhan tayo.
Hindi. Parang utang, di ba?
Kung di lang tayo may matagal na pinagsamahan, itutumba na kita ngayon.
Papayag na raw si Sofia kung hindi lang dahil sa isang tao na nakikipag-set ng appointment tapos hindi naman dadating on time.
I'm sorry, Ma. Muntik na nga ako mapahamak eh.
I don't care.
Ma, ganun ba talaga ako walang halaga sa'yo?
Huwag mo na nga akong dramahan. Paalala mo pa sa akin kung bakit isa kang malaking kahihiyan sa buhay ko.
Talaga sa lugar natin, masaya, no? May letter ka ba dyan? Siyempre.
Mm.
Talaga. Hoy, sige na, dumarating! Oo nga. Hoy, tagay ka muna! Tagay ka muna.
Ha?
Nagkasiyahan lang kami.
Sige, sige, isa lang ha.
Nagkasiyahan lang. Oo, para. Ah, sabi ko, ay, ang araw.
Oo.
Okay.
Tama na yan.
Okay.
Ha? Umuwi na kayo.
Oh, sige.
Sige.
Salamat ka.
Kaloy. Cindy. Kaloy.
Kuya!
Oh. Ano ginagawa niyo? Etong ulam natin ngayong gabi, ha? Maghati-hati na tayo dyan.
Ito, kuya, oh, grades ko.
Grades mo?
Ako din, kuya. Ito.
Aba. Teka, ha? Ang grades ni Kaloy ay napakataas. Ha? Ang taas nito, Kaloy, ah. Eh, kay Ate Cindy naman, ano kaya ang grades mo, ha? Tignan nga natin. Bakit ganon? Bakit ang taas din ng grades mo? Ha? Ano ba kayong dalawa?
Mas mataas sa akin. Kunti lang.
Oo, oo, oo. Walang mag-aaway, ha? Dahil pareho kayong genius. Saan ba kayo nagmana kundi sa kuya ninyo, di ba? <laughs> O sige, mag-homework na kayo. Ako na bahala sa pagkain. Kaloy, maghati tayo, ha? Konti lang to na bili kong ulam, eh. Kaloy, parang ang lalim ng problema mo, ha? Ate mo tulog na, ikaw gising pa.
Nakapag-away ka na naman, oh.
Pwede ba, Kaloy? Huwag mo na nga akong tanungin tungkol dyan.
Sabi ng mga classmates ko, barumbado ko daw. Lagi ka raw nakikipag-away.
Aminin ko sa'yo, nakikipag-away ako pero hindi ako barumbado. Hindi naman ako umiwas sa mga gulo eh. Ang problema, minsan hindi ako makaiwas eh.
Pero ang sabi ko sa mga classmates ko, kaya ka nakikipag-away kasi...
Kasi ano?
Kasi mahal mo kami. Kahit di mo kami tunay na mga kapatid. At ginagawa mo to para may pangkain kami at pambaon.
Ito tatandaan mo ha. Kahit hindi tayo tunay na magkapatid, kayo lang ang pamilya ko. Gagawin ko lahat para makapagtapos kayo ng pag-aaral. Okay ba yun?
Ayos.
Ayos talaga. Sige nga, matulog ka na nga.
Okay, kuya.
Kaya ko pa to. Kaya ko pa.
Ako na susunod. Oo. Kapapasok lang nung anak ko sa eskwelahan. Oo, ito lang, dalawa lang. Pang-inumin yung isa.
Paulina! Dito ka na, mauna ka na! Halika!
Oy, salamat!
Oh, bakit ganon? Sandali.
Huwag ka na pumalag.
Salamat!
Oh, ano to? Sandali naman. Nakita mo yung pila kung gaano kahaba, oh. Nagsimula kami doon bago kami mapunta rito. Tapos ikaw tinawag ka lang, okay na? Hindi porkit syota ka ni Carl at itong ugok na to, eh isa sa mga supporters ng Carl na yan, eh papayag akong ganyan-ganyanin mo kami, ha? Tigilan mo kami.
Wala naman kayong ginawa dito kundi magchismisan lang. Ako, mabilis lang ako. Marami akong ginagawang may katuturan kaysa sa'yo. Sige na.
Pero pumila kami. Bastos ka eh, ha? Bastos ka.
Pinapasok ko sa pila! Ikaw ang bastos!
Ikaw ang bastos!
Sige, kaya mo yan, Paulina! Kaya mo yan! Sige! Yan! <laughs> Yan! Wala kang mali!
Lalaban ka ba?
Wala kang mali! Ano? Wala! Wala ka sinabi kay Paulina! Ano? Sige!
Halika na! Tama na yan! Tama na! Tama na! Tama na! Umuwi ka na nga!
Yan ang makapal ang mukha! Nakita mo? Ginagamit niya yung pagiging siga mo!
Kaya mo na! Ha? Wala namang gusto makapag-away sa inyo, ha?
Sobra na yan ang kapal ang mukha dyan!
Lalaban ka pa nga yan!
Tama na! Hoy! Umuwi ka na! Halika na!
Nay, kumain na ho kayo. Malilate na ako sa interview ko eh.
Ano yan? Trabaho?
Hindi
Oh, wiwi daw si nanay.
Kakawiwi niyo lang, Nay. Ulit.
Uy. Ano ba yung interview mo? Sa Herrera ba yan?
Roger? Roger?
Hindi.
Dumating si Roger.
Hindi ho, ibang, iba ho yun.
Hindi.
Nay?
Andiyan ang Roger ko.
Hindi, hindi ho, inay, iba yun.
Andiyan naman Roger ko.
Hindi ho, inay, iba.
Ba't lagi mo ba ako pinipigilan? Andiyan Roger ko.
Nay, hindi ho.
Andiyan si Roger ko eh. Roger!
Carl, ako na.
Nanay?
Ako na. Carl, ako na
Roger
Nanay, nanay, nanay.
bahala.
ko nandiyan.
Aling Vivian. Carl, halika. Punta tayo dun, oh.
Roger, Roger ko nandiyan eh.
Oo po, sige, dun tayo.
Ka ng Herrera kasi.
Ano? Magiging assistant ka doon? Eh di lalo ka mamaliitin ng pamilyang yon, di ba?
Pwede. Pero pwede ko rin pag-aralan ang business nila para madali kong mapabagsak ang Herrera Clinic.
Paulina, alam mo, malabo yung sinasabi mo. Malabo talaga.
Malinaw na malinaw sa akin kapag nakikita ko ang nanay ko nagkakaganyan. Alam ko na ang kailangan kong gawin.
Bakit kasi hindi na lang tayo magpakasal eh?
Pakasal.
Oo.
Gagawin mo akong katulong sa mga kapatid mong hilaw? Hoy, bata pa ako para gawing losyang.
Maupo ho muna kayo.
Salamat. Applicant? Terror daw si Doc. Balita ko, she's a bitch. Hmm, medyo perfectionist. Ma? Last applicant?
Hmm. Paulina Valdez.
Ma'am?
Do you happen to be related to Vivian Valdez?
Yes, ma'am.
Quits na tayo.
Kilala mo ang babaeng yan?
Huwag mo akong pagdudahan, ha? Hindi ko babae yun. Nakita mo na, bigla na lang ako sinampal. Hindi ko alam kung bakit eh.
Talaga?
Huwag ka na magselos, oh. Hindi ko talaga kilala yung babaeng yun. Ha?
Dahil akong nagpapaalala sa'yo sa lahat ng mga kawalangiyan na ginawa mo sa pamilya ko. I don't know what you're talking about. Sumama ka sa akin para malaman mo kung anong ginawa mo sa nanay at tatay ko. Wala akong pakialam kung anong nangyari sa inyo.
Kung hindi mo kaya ang pamamalakad ko dito sa bahay na ito, umalis ka ahora mismo!
Ayusin ko na, Ma. I'm sorry.
Siguraduhin mo, kaya mong panindigan ang mga pinagsasasabi mo.